Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa pagtuklas ng relasyon ni Atty. Alon kay Sabrina, napakadami pa rin ng mga katanungang naiwan kay Lilet. Hanggang ngayon, nahihiwagahan pa rin si Lilet kung naghuhuthot ba talaga ng pera si Atty. Alon kay Era. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa nalalapit na pagtatapos ng Lilet Matias Attorney at Law, naniniwala si Lilet na masasagot lahat ng tanong na bumabagabag sa utak niya, kasama na ang lahat ng katanungan tungkol sa mga sikreto pang tinatago ni Atty. Alon. Sa bahay ng mga De Leon, patuloy na nanghihingi ng hustisya si Ka Lorena sa pagkamatay ng anak niyang si Ino. Wika ng investigador na inutusan ni Ka Lorena upang alamin ang mga detalye. Wala pa ring update hanggang ngayon kung sino ang nakita nila na nakasakay sa isang misteryosong sasakyan na nagmamanman sa bahay ng mga De Leon. Walang plate number ang sasakyang ginamit, kaya mahirap tukuyin kung sino ang nasa likod nito. Napapailing na lang si Ka Lorena dahil hanggang ngayon wala pa ring sagot sa mga katanungan niya. Napakatagal na raw simula nang hinawakan nito ang kaso ni Ino. Sinabihan ni Ka Lorena ang investigador na kung wala pa ring magiging update sa susunod ay mapipilitan siyang palitan ito dahil ika nga, nasasayang lang ang pera na binabayad sa kanya. Dahil sa sinabi ni Ka Lorena, umalis at nagpaalam na lang sa bahay nila ang investigador. Lumapit si Constantino kay Ka Lorena. Tinanong niya ang asawa kung hanggang kailan pa niya itutuloy ang paghahanap ng hustisya para sa anak nila. Wika ni Constantino na wala na lahat sa kanila, kabilang na ang karir niya. Wala nang law firm na gustong tumanggap sa kanya dahil isa siyang ama ng mamamatay tao. Wala nang nagtitiwala sa kanila ngayon at lahat ng savings nila ay paubos na din. Tinanong niya si Ka Lorena kung uubusin pa rin ba nito ang natitira nilang pera dahil lang sa investigasyon na pinapagawa niya. Wika ni Constantino, lahat na ng source at pupwede nilang gawin ay ginawa na nila para lang mapulfill ang kagustuhan ni Ka Lorena, pero wala pa ring nangyayari. Mahinahong sumagot si Ka Lorena.
Madami pa naman nga daw silang properties na pupwedeng ibenta kung sakali. Talagang ipinaglaban ni Ka Lorena ang hustisya para sa anak nilang si Ino. Kahit naghirap pa raw sila, ay hindi siya titigil hanggat makuha ni Ino ang hustisya na nararapat para sa anak niya. Isa lang pala ang concern ni Constantino na sana lang ay magamit ng tama ang pera nila. Dahil mukha nga namang nag-aaksaya lang ito sa pagbabayad ng investigador na nakuha ni Ka Lorena. Naisip ni Ka Lorena na tama si Constantino. Siguro daw ito na ang tamang panahon para siya na mismo ang kumilos. Nagtataka si Constantino kung ano ang balak ng asawa niyang si Ka Lorena. Dito sinabi ni Ka Lorena na bubuksan niya ulit ang kaso ni Ino. Kwinento niya sa asawa kung ano ang naging reaksyon ni Trixie nang magkita sila sa puntod ni Meredith. Nahalata daw ni Ka Lorena si Trixie na mukhang may tinatago at parang nagigilty pa sa nangyari. O di kaya naman, alam niya ang nangyari kay Ino. Kaya gagawin daw ni Ka Lorena ang lahat para mahuli kung ano man ang tinatago ni Trixie. Tinutulan ni Constantino ang mga balak ni Ka Lorena. Pagkatapos daw silang baliwalain ng mga pinagkatiwalaan nila noon, e babalik si Ka Lorena para lang hukayin muli ang kaso ni Ino at ni Meredith. Gusto lang naman daw ni Ka Lorena na maklaro ang pangalan ng anak nilang si Ino at masanity na rin ang sarili niya. Sa ngayon, hindi na raw titigil si Ka Lorena hanggat hindi nagagawa ang mga plano niya. Sa bahay ng mga Engano, nagpasalamat si Patricia sa anak niyang si Trixie dahil buong akala nito, ilalaglag na siya ng tuluyan ni Trixie kay Lilet nang magkita sila sa ospital. Ngunit nagkamali siya. Hindi pa rin daw pala kaya ni Trixie na ipahamak ang sarili niyang ina. Taimtim lang na nakikinig si Trixie sa mga sinasabi ng kanyang ina na si Patricia. Habang patuloy si Patricia sa paghingi ng tawad kay Trixie sa lahat ng kasamaang ginagawa niya. Sinabi ni Patricia na balang araw, kapag naging isang ina na rin si Trixie, maiintindihan niya rin lahat ng sakripisyo na ginawa ni Patricia sa kanila. Bagay na tinutulan ni Trixie.
Hinding-hindi raw mangyayari na iparamdam niya sa magiging anak niya ang sakit na ipinaparamdam ni Patricia sa kanya ngayon. Wika ni Trixie, para tong isang curse na hindi mawala-wala sa isip ko. Sabay iniwan ni Trixie ang ina niyang si Patricia. Sinubukang tawagin ni Patricia si Trixie, pero dumiretso ito sa kwarto niya. Sa Keystone, pinuntahan ni Atty. Alon si Era para ipaliwanag ulit ang sarili. Sinubukan niyang magmakaawa ulit kay Era. Sinabi ni Atty. Alon kay Era na lalayo muna siya at pupunta sa probinsya nila. Gaya ng plano na naisip ni Patricia na magpalamig muna si Atty. Alon dahil kung mahal siya ni Era, hindi raw matitiis ni Era na mawala sa paningin niya si Atty. Alon. Nagpatuloy ang pagpapaawa ni Atty. Alon kay Era hanggang sa makaalis siya nang hindi nagsasalita si Era. Sa kabilang banda, nagpunta si Ka Lorena sa PAO para kausapin si Lilet. Gusto niyang buksan ulit ang kaso ni Ino at Atty. Meredith. Ngunit nakiusap si Lilet na wag nang ibalik kung ano ang nakaraan dahil pareho lang silang mahihirapan. Sa pagkakataong ito, naging emosyonal si Ka Lorena. Binigyan niya ng katanungan si Lilet na paano kung parehong tao lang ang pumatay kay Ino at sa nanay niyang si Meredith. Pagkatapos ng pag-uusap, naisip ni Lilet na makipag-usap kay Patricia. May mga tanong siyang gustong itanong kay Patricia tungkol sa nanay niyang si Meredith at tungkol kay Vivian. Naguguluhan naman si Trixie at Ramir kung bakit biglaan namang nakipagkita si Lilet kay Patricia. Isa pa, hindi pa sinabi sa kanila ni Patricia na pupuntahan niya si Lilet para makausap. Napaka-weird daw ika nga ni Trixie. Nagkita si Patricia at Lilet sa isang cafe. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita sila ni Ka Lorena na magkausap. Kaya mas lalong tumindi ang galit ni Ka Lorena. Lumapit siya kay Lilet at Patricia na may determinasyon. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Patricia sa muling pagbabalik ni Ka Lorena? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.